Makikita ang itinaas niya dito sa makikitang dumi ng mga.
Basurang
Tapos ayan, sumugod kaagad ako sa likod bahay namin para tignan yung ilog. Ayun, ang lakas-lakas ng agos niya. At umakyat na siya dun sa riprap. Tapos ayan. So, babantayan ko siya kasi kinakabahan ako baka tumaas, umabot dito sa bahay namin.
Ito na yung ilog sa likod namin. 10 feet na yata
Pero so far, nandun pa lang naman siya sa unang riprap. Pero yung kapitbahay namin, binaha na sila.
Kapitbahay namin, lubog
Ayan, ayan yung bahay nila. Oh. Umabot na sa kanila kasi medyo mababa sa kanila. So yan, babantayan natin, kinantayan ko yan magdamag kasi natatakot nga ako.
Ang sobrang lakas dito sa ano namin.
Yan. Pero so far, hindi naman siya umabot.
Punta na.
So thank God.
Ano siya?
Eh, grabe, sobrang lakas ng agos. Kung aabot siya sa bahay namin, tatangayin talaga kami.
Malapit na tumaas dito sa ano namin. Ang laki. Ang taas. Ano, malapit na tumaas dito sa ano. Tingnan niyo naman yung tunog, no? Nakatakot.
Yan guys, yan na yung mga halaman ko. Na inusog-usog ko lang doon sa gilid para hindi masyadong maano ng hangin, matamaan. Ito naman, ito yung mga nasa gilid. Tapos ayan, malumot na talaga yung ano namin, yung simento namin dahil sa sunod-sunod na pag-ulan. Eh hindi pa masyadong nalilinisan. Ayan na, ito yung mga gamit ko, ang kalat-kalat. Ayan yung mga loam soil kong tinitinda. Loam soil. Oh.
Update tayo, guys.
Yan naman, hindi naman masyadong naapektuhan yung aming garden sa likod kasi yung mga kalamansi ko, ayan pa din.
Ayan. Ayan, maayos naman ang ating kalamansi.
Intact pa rin, wala namang bumaksak.
Pero may konting ulan. So, yung kaninang tumaas na ilog, eto na siya ngayon.
Yan. Pupunta tayo ngayon doon sa bandang likod. So makikita naman maayos-ayos naman.
Hindi na siya masyadong,
Napakaswerte pa namin kumpara sa mga ibang nasalanta ng bagyo.
ayan, bumaba na. Pero putik naman ang iniwan.
Ayun yung ilog na pinakita ko sa inyo kanina or kagabi.
Yan. Yan yung kanina.
Ayan na siya ngayon.
Yung kanina, aba, ayan na pala pa. Itsura ng asawa ko, kawawa naman. Yan. Naglinis siya ng ano. Nilinis niya yan kanina, ang taas-taas ng tubig niyan. Kanina hanggang dito yan, dito sa paa ko. Yan, hanggang dito sa paa. Ngayon, ayan na siya. So, ayan na iniwang putik. Pero, ayun yung news, pero medyo mataas pa rin yung ilog. Yan. Ah, okay. Naglinis na siya. Pero kung hindi pa, eh, nakatulog kasi puyat ako magdamag. Hindi ako nakatulog. So, pinagbigyan niya muna ako, natulog ako. So, naglinis na pala siya rito. Tanggal na yung mga putik. Tingnan niyo.
Tingnan niyo naman asawa ko yan, bababa siya. Ang dumi-dumi. Oh, pa, madulas ka.
Nako!
Yan. <laughs> O ba, sarili ko daw.
Huwag ako ano yung sarili mo.
O sige yan. Ngayon, ayun na yung iilog. Sandali, tingnan ko muna yung piniprito ko. Tigil muna ito na. Ito na yung mga nasalanta kong halaman. Pero eto, okay naman siya. Wala sira rin mga pechay ko. Oh, yung cherry tomato ko. Sili ko ninyo. Yan, yung cherry tomato ko, nagre-red na. Buti di siya nasira. Yan. Yan. Kaya konti lang naman halaman ko dito. Yan. Medyo balik. Ayan, medyo mahangin pa. Oh. Balik muna tayo kasi may niluluto pa ako. Ito yung tolda dito sa ano namin. Sa labahan. Yan. Nasira na siya. Nagutay-gutay na. Yan. Ready na ako. Nawalis ko na yung konti. Yan. Konti na lang. Yan. Kanina pa ako nagwawalis actually. Siyempre naglagay ako nito kasi ang hirap naman magwalis ng nakapayong. Okay ba guys? Ito na guys. Magwawalis ako. Siyempre, malumot na ito. Huwag naman. Kaskasin natin yung maigi. Ang lumot-lumot. Oh.
Kinakaskas kong maigi yung sahig ng walis tingting para maski papano matanggal ang lumot, hindi kami madulas. Para maski papano matanggal na yung lumot niya.
So, pupunta ako ngayon sa likod bahay. Kasi kukuha, eto dala ko na yung timbang. Pagka dumi-dumi, ayan. Hindi naman, pero gamit na gamit yan. Kukuha ko dun ng ano, makita niyo pati nangyari sa ilog. Mga jeep ko. Actually, for sale naman yan. Pagka may gustong bumili, pwede rin.
Ayan na ang putik na dinulot ng Ulysses, bagyong Ulysses. Ayan, tingnan nyo, oh, napakan niya ng asawa ko. Kaya may mga lubog ang paa dyan. Imagine mo, yan ang mga putik na umabot hanggang dito sa taas ng hagdan. Nako, grabe talaga. Dati may mga halaman pa yan na maliliit. Ngayon, ayan ang ilog, oh, tignan nyo. Chocolate na chocolate, brown na brown ang kulay. Ibig sabihin, maputik pa siya. Ayan, hanggang dun. Imagine nyo ang tinaas niyan. Makikita ang itinaas niyan dito sa makikitang dumi ng mga nasabit sa puno. Yan. Ayan, tignan nyo, no? Grabe. Pero pasalamat ako, yan lang ang nangyari sa atin or sa amin. Imagine mo sa ibang lugar sa Pilipinas, matindi pa pala. Kaya napakasalamat pa talaga sa Panginoon at naging okay naman kami dito at ganyan lang ang inabot namin. Kaya kung meron man tayo matutulong sa mga nasalanta ng bagyo, talaga ibigay natin kasi kung tayo naman ay nasa maayos ng kalagayan, sila na lang ang tulungan natin. O ayan, oh, dati ito pa yung sa last vlog ko, yung kinuhanan ko ng mga gabi-gabi. Saka, di ba dati punong-puno yan ng halaman, may papaya, balik sa kapitbahay namin yan. Pero ngayon, ayan na siya, puro basura na kasi nga hanggang doon umabot sa bakod yung tubig. Ayan, o, tingnan. Ito naman ang kagandahan ng pangyayari. Ito lang, bukod tangi. Yung garden soil, gumanda siya. Naging para medyo may pagkamalabuhangin. Hindi na siya yung clay na antigas-tigas pag natuyo. So, ayan, magagamit. Dito talaga ako kumukuha ng lupa para sa inahalo sa loam soil. Ito yung garden soil namin, libre lang. Kaso nga, ngayon, mas maganda siya. Parang mas maganda yung ano niya sa halaman kasi hindi siya clay. Yan. Kasi nababad yan sa tubig. Yan. Pupunuin ko na to. Kasi ito yung magtatanim ako ngayon, magre-repot ako ngayon dahil sa mga iba pang halaman ko na nasalanta ng bagyo. Pupunuin ko. Since mabigat ito, pag pinuno ko tong timba, unti-untiin ko na lang at mahirap na, baka ako naman hihikain. Yan. So, okay na to. Iakyat ko na doon kasi imimix ko na siya sa loam soil. So, yan. Ayan ang aming likod bahay na inabot ng tubig ng ilog na dulot ng bagyong Ulysses. So, aakyat na ako kasi marami pa akong gagawin. Eto nga pala guys, yung mga halamang nilalagay ko sa itim na plastic. Kasi sa future, yan yung mga ibebenta ko or ipamimigay ko whatsoever. Hindi siya nasalanta kasi Nasa likod naman siya, nasa gilid siya ng bahay, so malayo siya sa hangin. Flex ko nga lang pala tong aking mga halamang panloob. Yung mga indoor plants ko, pinaayos si Mengay nasa ano. Ay, si Wanda nasa upuan. Flex ko lang to. Ito yung mga nilabas ko muna para mainitan. Yan. Yan, mga yan. Yan. Oh, meron ako dyang ano. Wait lang. Lalagay ko na lang dyan sa taas yung mga name. Yan. Meron tayo dito. Okay. Yan. Tignan nyo yung mga dahon nila. Parang lumusog nung naarawan kasi lagi siya. Ito parang mamamatay na yata ito. Pero ito, oh, yung aking ano, ganda-ganda, oh. Oh, golden photos ba yan? Hindi, yan, snake plants ko. Ito, yung CC plants, yan sila. Oh, mga hand-painted ko lang, saka handmade ko lang yung mga pasong yan. Cement pots, yan, meron tayo ditong ano, yan. Ay, sige, ilalagay ko na nga lang kasi hindi ko masauli yung mga pangalan pag nagbibideo ko. So, ayan sila, pinapaarawan ko from time to time yung mga indoor plants. Ito, gawa ko lang yan, no, yung kahoy na yan. Plant holder na candle holder. Saka ito nga pala yung ating, ano, ito, ayan. Tingnan nyo, yung baby, baby pa siya kaya hindi pa masyadong hiwa-hiwa yung gilid niya. Pero pag lumaki, nahihiwa na. Kaya namomroblema ko parang nagda-dry yung pinakamalaki. So, ayan guys. Naka-ready na ako. Mag-mix na ako ng soil. Re-repot, lalagyan ko na siya ng loam soil. Magre-repot kasi ako ng halaman. Yan. So, kita-kita na lang tayo sa susunod. See you next time, guys. Bye!